Ayan guys, nagpuputol ng puno si Marvil sa kanyang backyard. Ayan guys, galing yan sa harapan ng house niya. So pinutol niya kasi ayaw daw niya na may puno doon. Tapos, kailangan i-cut siya ng maliliit para mailagay siya sa may plastic bag. Kasi bawal maglagay sa basurahan ng basta na lang nilagay. Dapat naka-plastic bag. Tapos ito guys, oh. Ayan, garahe niya yan. So, yung puno na yan, eh gusto niyang i-cut dahil tumataas na. Tumataas ang puno, no? Yung ugat niyan. Ako yung ugat. Yung ugat kasi pupunta dun sa bahay. So, ayan guys, oh. Ayan ang kanyang likod. So, ito yung kanyang back door. Back door. Garahe. Tapos merong maliit na ano doon. Ang tawag dito? Stock. Stock room. Tapos ayan guys. Ayan oh. Dito daw dati, may nagtanim daw siya dyan ng gulay. Punta tayo sa harapan guys. So ayan guys, papunta tayo sa harapan. Ayan, may tanim siya dyan. Ayan, tinrim niya din yan. Hindi tayo guys, oh. Naku, mainit pa. Ayan ang house. Ayan guys, oh. Magdidilig siya, oh. Mainit pa na, magdidilig ka.
Dito na sa gilid. Oh, namamatay na tong ano na to.
Ay naku, tumubo yung dahon niya, oh.
Saan?
Ayan sa gilid.
Ito. Hindi, wala ba dati yan?
Wala. Ibig sabihin, mabubuhay siya. Pero yung bulaklak niya, mamamatay. Ayan guys, oh. Naputol niya guys, oh.
Kailangan dumi asin.